This is almost ready. Look at that. This is my adobo. Yan ang ating adobo. <laughs> Camera. Oh.
But only love can save. I can walk away. But I believe that you and me. Sun will shine one day, so I just played my part.
Lahat ng pamahiin sinubukan na pero wala pa rin effect, Myrna. Kaya tumigil ka na, manahimik ka na, magluto ka na. At ito na po, umpisahan na natin magluto. Unahin natin ang chinap-chop na bawang at meron akong slice na pork. Parang adobo yata itong baboy na hinaluan ng sitaw dahil sa sobrang baboy, sa sobrang dami ng pork na lang. Sobrang dami ng pork na mukhang adobo na may sitaw. So ito, ang gagawin natin, of course, igisa mo muna yung ano, yung bawang. Kailangan unahin mo yung ano, yung sitaw bago mo gisahin ng bawang. So ilagay na rin ng sibuyas para makumpleto na ang ating ginagawa. <laughs> Wala na ako sa mood mag, ano, mag voice over. Pero bakit ba nagbo-voice over ka pa kung wala ka na sa mood mag voice over? Kasi nakakapanghina talaga yung mga pinagagawa dito ni ano. Kung pinsan nyo ba? Pinsan nyo si Uncle. <laughs> Sabi niya, upload original video. Tapos ang dami-dami naman na nakikita mo nag-upload ng hindi nila video. O bakit ka pa magpapakahirap pag-upload ng hindi mo ng video? Maggawa ng video, mag-overlay o mag- mag-voice over? Kung pwede ka naman palang kumuha ng mga video ng iba, lagyan mo lang ng caption. O ang dami-dami nag-upload ng ganyan, nagba-viral pa. Mm, tapos babasahin mo sa community guidelines, follow your community guidelines, nakalagay sa community guidelines. Uh, upload original video. Ay, Diyos mio, ano ba talaga ang totoo? Ito na, malapit ng maluto, kanin na lang, ikain na lang natin. Thank you for watching, guys. Hope you like this video. Adobong sitaw. Thank you, bye.